Hi, salamat! Nakapagpahinga kahit nga isang araw sa paghatid sundo sa mga bata. Happy Thursday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Karugtong nga po pala ito ng video ko kahapon. Bali pagkatapos ko nga maibabad ng mga ilang oras ay eto, kinusot ko na nga rin. At dahil dalawang blouse lang naman ang meron sila tapos isang palda, kaya ito nagkusot na nga rin ako para kinabukasan ay may magamit sila. Pagkatapos ko nga mabanlawan ay naglagay na nga rin ako ng Fabcon dito sa batya at eto antok na antok na nga kaya ayan namumula ng mata ko. Tulog na nga yung mga bata ng mga oras na yan dahil maaga nga namin sila pinapatulog dahil maaga nga yung pasok ni Gia. Gusto ko na nga rin magpahinga ng mga oras na yan pero no choice tayo dahil nanay na nga tayo. After ko nga mababad sa Fabcon ay naligo nga muna ako sandali. Alam nyo naman na sa gabi na nga talaga ako naliligo. Iniurong ko na nga itong washing tapos sinaksak ko na nga sa saksakan at eto pinipigaan ko na nga rin isa-isa. Isinama ko na nga rin pala dito pati yung uniform ng asawa ko para nga isahang labahan na lang. At ayan, kamuntikan pa nga tumahapon, buti hindi ako nabasa. Pagpasensyahan nyo na't gulo-gulo nga itong buhok ko dahil hindi talaga ako nagsusuklay after nga maligo at aantayin ko pa yung matuyo bago ko suklayin. Fast forward na nga tayo, umaga na at eto inasikaso ko naman itong babaunin ni Gia. Bali naghiwa nga lang ako dyan ng dalawang saging. Tapos gusto nga din niya ng Oreo kaya ayan nilagyan ko na nga rin tapos nagtimpla naman ako ng juice niya. Hindi naman to lagi-lagi at mahirap na baka mamaya magka-UTI pa yung mga bata. Kaya naman twice a week nga lang yung pagpapabaon ko ng juice sa kanila. At nung okay na nga, tinakpan ko na nga rin para mailagay na nga dito sa kanyang baunan. Pero totoo niyan, galing na talaga yan sa rep para nga hindi kaagad mag-brown yung saging. Dapat nga ipapabaon ko sa kanya ng may balat pa kaso ayaw naman ni Gia. Gusto niya nga daw yung wala ng balat. At dahil day off nga ng Daddy Gab ngayong araw, kaya naman siya yung nakatoka para nga sa paghatid sundo sa mga bata. Hay, salamat, nakapagpahinga kahit nga isang araw sa paghatid sundo sa mga bata. Akala ko nga masususpend pa yung klase nila Gia dahil ang lakas nga ng ulan kaninang umaga at hindi tumitila. Buti na nga lang bago siya pumasok eh ambon na nga lang ang meron kaya ayan natuloy yung klase. Nitong magtatanghali naman, bali baon naman ni Sena yung inasikaso ko. Eto nga ulit yung request niya na kanin tapos chicken nuggets yung pinabaon kong ulam. Naglagay na nga rin ako ng Oreo tapos nagtimpla na nga rin ito ng juice. Ganito nga yung pinababaon ko sa kanila, yung tinitimpla na kesa nga dun sa nakapouch. Kasi sabi nga ng doktor kung gusto nga daw magpabaon sa mga bata ng juice eh mas maigi nga daw yung tinitimpla kesa nga daw dun sa nakapouch. Pwede naman to basta wag lang daw araw-araw at saka hindi naman talaga kami nagju-juice, bihira lang. Nung okay na nga, tinakpan ko na nga itong baon niya at nilagay ko na nga rin dito sa lunch bag niya. Bali naglagay na nga rin ako ng dalawang saging. Kasi maganda talaga pagka may baon ng prutas yung mga anak natin. Kayo ba, nagpapabaon ba kayo ng mga prutas sa mga anak nyo? Medyo late na nga sila nakaalis ng Daddy Gab at 11:35 na nga ng mga oras na yan. Si Sena kasi napakabagal talagang kumilos kahit nga sa pagkain at saka pagligo. 11:30 kasi yung uwian ni Gia pero alas 12 pa naman yung pasok ni Sena. Maya-maya dumating na nga rin ng Daddy Gab pati na nga si Gia. Abay ayaw nga magpatulong na magsara ng payong dahil kaya niya na nga daw. Parang kailan lang gumagapang pa si Gia pero ngayon marunong na magtiklop ng payong. Kumain nga lang kami pag uwi nila tapos eto si Daddy Gab na nga ang naghugas at ako naman ang nagsalansan. Buti na nga lang tuwing nagde-day off nga ang daddy, siya nga lagi ang nagpepresenta na maghugas kaya naman medyo nakakaalwan ako sa mga gawain pag nandito siya. Fast forward na nga tayo, Gabi na nga nung lumabas kami para nga bumili ng merienda. Kauuwi nga lang niya ni Sena at nagbihis lang siya tapos lumabas na nga rin kami para bumili ng tinapay. Super happy nga ni Gia at nagugutom na nga daw siya kaya naman ito napabili nga kami kahit sana kakain na lang kami ng maaga. Pagkatapos naman namin magmerienda, nag-imis lang ako dito sa kusina at huwag niyo na nga pansinin yung ilalim dahil hindi ko pa nga napaplantsa yung kurtina. Ayoko kasi magkabit ng kurtina nang hindi pa nga napaplantsa. At eto, nakapagluto na nga ang Daddy Gab ng sinaing namin para ngayong gabi. Kaya naman ako ay magluluto ng ulam at ayan, nagpainit nga lang ako ng kawali, naglagay ng mantika tapos ginisa ko na nga itong sibuyas at bawang. Oh, for the transition ulit tayo dahil nakakamiss na nga mag-edit ng ganon. Simpleng ulam lang naman itong lulutuin ko at ayan, naglagay na nga rin ako dyan ng corned beef tapos nilagyan ko na nga ng pampalasa, asin at saka paminta. Pagkadilata nga yung pinangahalo ko sa uulamin namin na hindi ako naglalagay ng betchin. At eto nga lang ilalagay ko dito sa ulam namin, bali mixed veggies nga lang ito. Eto nga rin yung hinahalo ko sa kanin na binabaon ni Sena. Eto nga yung mga kasama, green peas, mais at saka carrots. Gustong gusto din talaga to ng dalawa ko kaya naman bumibili nga ako nito pero bihira lang. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video, tara kain po tayo.